Hello, mga sir! <laughs> Hindi tayo pupunta ng Marilaque. May bibilin tayong, or may sasamahan tayong tropa na bibili ng NMAX na second hand. Dito lang sa may bandang Pasig, bandang Ayala Feliz. Sasamahan lang natin siya kung paano kumilatis ng second hand na motor. At the same time, sasama ko kayo sa maikling biyahe natin. I came from San Jose del Monte, Bulacan. Dito na lang ako nag-vlog sa Marikina. Sobrang traffic kanina sa Commonwealth eh. Woo! Yes sir! Let's go! Saan ba park dito? Dito parking? First time ko lang nakapunta rin sa loob nito. May mga kaibigan din ako before na nakakuha ng motor dito sa Sumisho. Parang bidding-bidding ata rito. Tapos yung mga repossess, yung mga nahatak na motor. Ito si Jeff. Shoutout, naka-vlog ako. Shoutout. Balikan ko yung mamaya mga sir pag nasa loob na tayo. Ano oras ba magpapapasok?
9.
9.
First 20 daw. Eh, nauna tayo eh.
Yan, nakapasok na tayo sa Sumisho compound. Ayan si Jeff. Magkano ba yung NMAX na kukunin mo?
Yung unang kinote sa akin is 83.
83,000. Sa cash yan, sa cash.
83,000. Sa cash. Oo, tapos oo, second hand.
Ilan na odo? Second hand na? Second hand.
Ang odo niya is 8,000.
8,000 odo. Tapos, meron pa bang isa?
Actually, marami doon sa may list.
Oo.
Sa may, ano nila.
Marami daw NMAX dun sa loob. Aerox din marami.
Marami ding Aerox.
Yan.
Lalong Aerox, napakarami. Tapos, depende sa condition,
Kondisyon. Depende sa kondisyon yung presyo.
yung presyo. Tapos, ang down niya is 15% nung SRP.
Total, anong cash.
Yung total cash.
Yeah. Sige. Hulugan ang kukunin natin, no?
Yes, sir.
Sinama ako ni Jeff dito kasi marunong ako mangilatis ng second hand na bike. So, titingnan natin kung inatras yung odo or maganda pa ba yung condition ng bike and so on.
Yes, sir.
So, wala tayo dun. Yes, sir! So, ito na yung warehouse ng mga repossessed na motorcycle. Ayun, oh. Hindi ko alam kung nakita masyado, medyo faded na kasi. Sumisho Motor Finance, Pasig Branch. Repo motorcycles available. So, yung mga nandito sa labas, available din to. Pati siguro yung mga, ano na to, tawag dito, mga tricycle na to, yung mga tuk-tuk.
Eto, yung mga parang tuktok. Oh. Marami pa doon sa loob.
Hindi daw pwede mag-video dun sa loob, pero susubukan natin mag-video. Para makita nyo yung mga units kung interested din kayo bumili rito.
So, yun mga sir, nakakuha na ng unit si Jeff. Kaso hindi pa namin pwedeng videohan dahil hindi pa daw nailalabas. Pag nandito na sa labas na to, that's the only time na pwedeng videohan.
Yan. Literal na nasa labas.
NMAX 20, NMAX na version 1, pero 2020, bago pa, 7K lang ang odo, 7,000 lang. Pupunta lang kami ng Santolan para magbayad sa bangko. Kita-kits later. Angkas ko muna to si Jeff sa Aerox natin.
Yes, sir.
Punta lang kami dito sa Cebuana mga sir at magbabayad na siya ng down payment niya. Jeff! Jeff! Magkano ulit yung down payment mo? Magkano?
12,700.
12,700. Maraming motor doon sa loob. Wait lang ah. Merong Sniper, ADV, NMAX. Ang pinakamarami, mga Mio, Click. Sobrang daming mga motor at most of the motorcycle, hulugan yung ano ino-offer nila. Pag cash, parang hindi ka masyadong priority. Kaya yun, puro hulugan. Ang mga motor Sniper, Aerox, NMAX, PCX, Honda ADV, Mio, Click. Apakadami sa loob. Yung mga pan-tricycle, sobrang dami. Saka ang processing ata nila, same day processing, CI nila same day. Tapos pag meron ka ng pang down, within 2 to 3 hours malalabas mo yung motor. So yun yung magiging vlog natin ngayon hanggang mailabas yung NMAX ni Sir Jeff. Nakita ko it's color matte black. At makinis na makinis pa siya mga sir. Mamaya papakita ko siya sa inyo. So ayun na, yung NMAX ni Kuya Jeff. Very nice. So kanina hindi tayo makapag-vlog dahil bawal mag-video dun sa loob. Pero makikita nyo naman sa background oh, ang daming motor. So visit lang kayo dito mga sir. Labas natin sa Jeff, doon natin ano, tingnan sa labas.
Pasok ko lang ito sa...
Kailangan lang ng konting car wash na to.
Ayos, oh. Thank you, ah.
Ayos. <laughs>
Ilawas mo muna dyan. Vlog ko lang mga vlog ko lang. Walk around ko lang kayo dito sa NMAX ni Jeff. So, all stock naman siya. Yun nga lang, yun nga sabi ko nga medyo madumi pero wala namang issue yung dumi na yan. Yung mileage niya is just, hindi masyadong kita, but it's just 7,364 kilometers. So, it's fairly new. It's an ABS version mga sir. ABS yan, stock tires, stock lahat, except para dito sa mga footboard and step board. Yan. Tara, patpa-test drive muna ako, Jeff. Ganda nung NMAX. So, ganun pa rin kung para sa mga nagbabalak kumuha ng repo rito sa Sumisho. Very good naman siya eh. Just make sure na magsasama kayo ng mga mekaniko. Oh, gumagana yung ABS. Maganda pa yung steering, wala pang problema yung ball race. Ayan, sulit. Patingin nga ulit ng price, Jeff. Yung kanina lang. Ito lang yung medyo pangit dito pero madali namang gawa ng paraan yan, yung butas na yan. Sigurado merong switch yan dati yung unang may-ari, tinanggal niya. So yung unit price ng NMAX mga sales, pag cash siya, kung cash siya, kaso di sila nagpapakash doon. So 84,181 lang. Sobrang mura niya. Tapos nag-down si Jeff ng 12,700. So ito yung kanyang balanse. Payable ng ilang years? 3 years. Magkano monthly mo? 3,481 per month for 3 years. Oh, congrats! Oh. Yan mga sir, it's the second day today. Kinabukasan na to nung vlog ko na kinuha namin yung NMAX. Nandito yung NMAX ni Jeff kanina. Inayos ko siya kanina dahil chineck up namin yung panggilid kung palitin na ba yung mga bola, brake pads, saka mga spring. So pagkabukas namin ng panggilid niya, sorry hindi ko na siya na-vlog. Virgin pa yung panggilid niya, never pa siyang nabuksan, sobrang dumi. Kaya yun nilinis namin. Tapos nagpalit kami ng center spring kasi yung center spring ng NMAX eh malambot na. Okay, nagpalit kami ng center spring. Nagpalit rin kami ng mga bola dahil yung mga bola niya ay may mga kanto na. Okay, nagpalit kami ng bola, straight 12 ang pinalit namin. Tapos, nagpalit din kami ng brake pads dahil yung kanyang brake pads ay manipis na. Wala na yung mga guhit-guhit dito at natutunog na, nanununog na. Ik, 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 gumaganon na siya. So, ayun, very, very cheap na ginawa namin today. Inabot lang siya ng 1,400 100 pesos dun sa ginawa namin na basic maintenance dun sa motor niya. Sulit para dun sa presyo na pagkuha niya dun sa NMAX mga sir. Tapos nananakbo na siya ng mas maganda as compared sa kuha namin siya kahapon. Mas aggressive na dahil napalitan na siya ng bola sa kabagong center spring. So that's it. Huwag kayo masyadong mag-worry pag bibili kayo ng second hand. Basta magdala lang kayo ng trusted nyong mechanic, trusted nyo na kaibigan, at alam nyo hindi kayo maloloko dun sa mga unit na makukuha nyo. Hindi siya kinahoy, hindi pinaatras yung odo, hindi peke yung odo, and so on. So, kung meron kayong tanong kung paano ako nag-check ng mga second hand ng motor, meron akong dating vlog nito regarding sa sniper na nabili ko ng second hand. Meron akong mga tips na shinare doon kung paano kayo nag-check ng second hand na bike. So, please visit that vlog mga sir. Yan. Thank you! <laughs> So, yun mga sir, iwanan ko na kayo dito sa vlog na to. Kita-kits ulit tayo next vlog. At sana may natutunan kayong bago dito sa vlog na to mga sir. Till next vlog. Yes sir. Nice NMAX. Bye-bye!